Ang isa sa problema kung bakit hindi mapatino to ng unang mekaniko is itong uh, tawag dito, yung sa auto choke. Ito mga katropaps, putol kasi ito. Then ito hindi to nakasuksok. Yan, kaya mahirap to ituno talaga. Then ito kanina nakabaklas to, open. Dito yan sa E G R. So ngayon tinakpan ko, medyo tumino na. Yo, what's up mga katropaps, eh, no? Ah, andito pala ako ngayon sa Antipolo. So meron akong home service mga katropaps. So isang katropa natin. So katukayo, okay. So itong motor niya is dumaan sa crisis dahil uh, nasabugan to ng makina. So ngayon nung nabuo na, hindi mapatino-tino ng uh, nagbuo. So ngayon meron lang mga kulang. So ito, naka-disable to. Pero hindi naman tinakpan dito. Then, ayun na nga, ang isa sa naging problema is ito mga katropaps. So umandar na to ng maayos, tumino na. Ngayon, ito, uh, aayusin ko lang itong mga wirings niya. Yan, ito. Tapos yun, nalubat na rin yung battery. So ayan siya mga katropaps. Tinawag tayo ni Paps, gawa nga na hindi maituno talaga. Umaandar naman siya. So walang problema dito sa clearance ng ano, valve tappet kasi umaandar naman. So ito lang talaga problema, singaw sa hose tapos itong wirings ng auto choke. So ayun, hanggang dito lang mga paps, ride safe sa lahat.